Paano naging apat yung? Paano naging a-
Ayaw, di ba?
Hello.
Wait.
Video ka.
Paano naging apat yung ah, what do you call that?
Ganda ng cam niya.
Ako!
Yung as hindi na ako makatayo. Yung figures doon sa no, sa apoy.
Ako! Me.
Paano naging apat?
Me! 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 Me!
Ah?
Ako!
Wait, wait, wait. Silence, silence na, silence.
Ako, di pa ako naka...
Oh, wait, wait, wait.
Ano po na answer?
Oh, Charis. All right, all right. Ch- Charis, Charis. Wa- paano?
Nayugi.
Paano naging apat yung figures doon sa lumiliyab na apoy? Ah?
Yung isa is angel.
All right. That the one is angel.
Yung isa is angel.
Angel.
Tapos, ano pang question natin?
Oh, ada, wala na.
Wala pa, pa, di ba ako nakakasagot?
Wala na. Gameson.
Ano yung, ano, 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 ano yung Nicole, ano yung pinagawa ni King Nebuchadnezzar?
Oh. Isang malaking
Oh, no, no coaching. I said no coaching. Anong pinagawa niya?
Me, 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 me.
Ah?
Me, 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 me.
You did not listen. Ikaw.
Eh, me, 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 me,
Sa kwente.
<laughs> Ya, rupa na nga. Ay, ada tiket na sa nga oh, Kamil.
Yan, andun.
Ah? Estatwa ni?
King Nebuchadnezzar.
Alright, ganon. Um, ganon.
King!
Oh, next na, anong gawin na natin?
Go!
Wala na.
Okay.
Walang, wala nang, wala nang question.
Awanan todo, awanan todo.
Ay, awanon todo.
Awanan todo.
Are we going out?
Yes!
Ano? Punta tayo sa labas?
Opo!
Alright, let's go! Ah? Ay, umaambon daw.
Umaambon.
Eh di, no more games na kasi umulan na. No more game.
Hindi ano,
Oh, ha?
Yes, yes.
yung ano tawag doon, yung
The kami po grade one
Ano?
yung kanta na yun eh, na ine-erase mo yung words tapos
first, grade three, grade four, grade five.
Oo nga, ituloy mo ang video. Ah, sige, ituloy mo ang video. Ano, ano, ano yun?
yun ba ano?
Yung nag, nagbabawas-bawas ng letters?
Oo.
Oh. Sige. Wait.
Yung
Mo ka, ah, nagtuturo.
Auntie, nagtatampo na sila.
Ay, spelling muna!
I L E done. Oh, no more than
Spell Nebuchadnezzar. <laughs> Charot.
Ang hirap! Hindi, ang hirap.
C A
N E N N E Z
Ikaw, ikaw. Ay, ay, lumabas na ang mga bata. Eh, ilabas mo.
Tara, Dan. Wala. Ibibidyo mo, ibibidyo sa amoy. Tututok dyan rupa mi.
Kamil.
Akin to eh.
Akin yan.
Akin to.
Shit, saan yung mas...
Yan. Hala,
Ah, nakawit yung... Oh!
Oo naman. Ilan sila?
seventy-one.
Mm. seventy-one?
Tumayo ka dyan. Tumayo. Yan, good job. Sino to?
Ay, yung sa akin naman yung binadukan. Ang galing.